Umagang magkasama nakaupo sina Kamal at Adi sa ilalim ng sirang bubong, pinapanood ang mga batang naglalaro sa maalikabok na kalsada.
Balang araw, Adi, magtatayo ako ng paaralan para sa kanila para may matutunan sila at hindi na rin sila manlimos.
At ako ang magpipinta ng mga pader ng paaralan na yan. Makukulay, baka ilagay pa kita bilang bayani nila.
Ako, bayani? Isang binatang hindi makakain ng tatlong beses sa isang araw?
Ang mga bayani, hindi nasusukat sa yaman, Kamal. Nasa pangarap yan. At meron kang ganyan.
Salamat, Adi.
Naglalakad sila sa palengke. Nagbebenta si Kamal ng mga wallet na gawa sa kamay. Si Adi naman ay gumagawa ng mga karikatura kapalit ang barya.
Sino kaya ang bibili ng mga pitaka na to? Ma'am, bili na po kayo ng pitaka. Pambili ko lang po sana ng bigas para sa pamilya ko. Ay, naku bata. Ang simple naman ng pitaka na yan. Sa tingin mo, sino bang bibili niyan?
Huwag mo minamaliit ang mga pitaka na to. Minimalist, also dapat doble ang presyo.
Ang lakas mo magsalita ah.
Kailangan gawin para sa'yo.
Salamat, Adi.
Magkasama sina Kamal at Adi sa bubungan, nakatingin sa magandang tanawin ng lungsod.
Hindi ka ba napapagod, Adi, na kahit anong sikap mo ay hindi ka pa rin makakalabas dito?
Araw-araw, pero naalala ko yung sabi ng nanay ko.
Ano yun?
Ang kalayaan hindi nasusukat sa lugar. Kung naniniwala kang malaya ka, walang makakagapos sa'yo.
Baka balang araw, Adi, makaka, baka makalipad din tayo palayo dito.
Itong lugar na to, iiwan natin? Hindi, hindi, Kamal.
Makaraan ang ilang linggo, nagsisimulang makilala ang mga likha ni Adi. Inalok siya ng apprenticeship sa ibang lungsod. Tinutulungan siya ni Kamal mag-impake.
Talagang aalis ka na, no?
Oo, pero babalik ako. At sa pagbalik ko, may paaralan ka na.
At libre mo yung pipintahan, ha?
Oo, kasunduan yan.
Ilang taon ang lumipas, nakatayo si Kamal sa harap ng bagong gawang maliit na paaralan.
Sabi ko sa'yo, babalik ako.
At nahuli ka, hindi magpipinta ang mga pader na yan ng mag-isa.
Ang kalayaan ay hindi nasusukat sa lugar, kundi kung sino ang kasama mo.